Sabi niya, "Jerry, hindi na. Nagmamadali ako." Sa loob-loob ko, ay salamat, wala akong babayaran. <laughs> Totoo ito, ha? Totoo. Si Ma'am Cory nandyan. Sabi niya, "Hindi, nagmamadali na ako eh. Thank you very much na lang sa pagsama mo. Saan ka ba?" Sabi ko, "Ma'am, dyan ako sa Eng Bee Tin." "Ah, Eng Bee Tin. Ano yung Eng Bee Tin na yan?" "Ay, ma'am, ako po yung gumawa ng hopyang ube." Kasi may maliit na sign kami. Nakalagay doon, "Eng Bee Tin, hopia ube available here." Sabi niya, "Sige, Jerry, mabait ka naman at gwapo ka naman." Hindi niya sinabi yon, gwapo. <laughs> Nag-react ako si Mayor. <laughs> Hindi niya sinabi yung gwapo. Sabi niya sa akin, "Sige, Jerry, thank you very much, tutulungan kita." Pero ako po ay hindi ako nagtatanim, hindi ako nag-iisip na pag nagtutulong ako, wala ako iniisip na kapalit. Pero sabi niya, ganon, tutulungan niya ako. To make the long story short, wala na sa akin yon. Pero after 2 weeks, yung staff niya tumawag sa akin. Sabi niya, "May pangako ba si Ma'am Cory sa'yo?" Sabi ko, "Ano yon?" Sabi niya, "Di ba itutulungan ka niya sa hopya?" Sabi ko, "Oo, oo, oo." Pinakalimutan ko na eh. "Oo, oo, oo. Sige, pupunta si Ma'am Cory dyan Saturday." Ah, di ako na. Sabi niya, "Saan ba yung factory niyo?" Sabi ko, "Dyan lang sa likod." "May mga makina ba?" Sabi ko, "Ma'am, wala po kami makina eh. Kamay-kamay lang, tsaka paa-paa lang." "Ha?" Sabi niya, sabi nung yung staff ni Cory, "Wala kayong makina, paa-paa?" Sabi ko, "Oo, paa-paa lang." Totoo yun. Paa-paa paggawa ng hopya. Mamaya kukwento ko sa inyo, bakit paa-paa. Adi ganun na, hanggang Sabado dumating na. "Jerry, thank you, napanood mo ba yung City Line?" Sabi ko, "Ma'am, hindi ko po napanood. 11 o'clock, tulog na po ako noon eh." <laughs> Totoo yung sinabi ko na hindi ko pinanood. Talaga, kasi ako mismo gumagawa ng hopya. Ako yung gumagawa ng hopya, ako nagluluto, ako nagbabalot, ako nagbebenta. Eh, kaya di ganun na, sabi niya, sabi ko, "Ma'am, wala eh. Kamay-kamay, paa-paa lang." Sabi niya, "Totoo, paa-paa?" Sabi ko, "Yes, ma'am." Kaya ito yun, bakit paa-paa? Dati kasi yung munggo, green, bibiyakin sa gitna. Pag biyak sa gitna, bababad mo yung munggo ng 2 hours. Pag nababad mo ng 2 hours, yung munggo, yung kulay dilaw, lalaki siya. Yung balat, yung green, hindi lalaki. Yung iba, lumulutang. Yung iba, kailangan kakamayin mo, kukuskusin mo para humiwalay doon sa laman. Tapos, bipistahin yon.
Eh sa dami, medyo marami-rami na. Kaya ang ginagawa namin, ako pala ako, paa-paa. Pero naghugas naman ako ng paa. Pinapaa-paa kasi drum eh. Ginagano namin. Pero 6 to 7 times. <laughs> Totoo yan, ma'am. 6 to 7 times ginaganon. Para malagay, matanggal lang yung balat. Okay. Yun ang, sabi ko, Ma'am Cory, ano ba itatanong mo sa akin? Jerry, ako nang bahala. Kadi ganun na. Oh, fast forward. Ito ang hopyang munggo ni Mr. Jerry Chua. Pagbalik ko, may bago ako. Tanong ko naman, Ma'am Cory, ano ba tatanong mo sa akin? Kasi first time na ako ma-interview as a hopia maker. Sabi niya, Jerry, akong bahala sa'yo. Sabi, oh, ito, bigyan mo ko isang hopyang ube. Ito ang hopyang ube. Binuksan niya, tapos kinain niya. Jerry, ang sarap nito. Saan ba mabibili ito? Sa 628 of Pitt Street near Binondo Church. Yun lang pala interview sa akin eh. Pero simula na na-interview ako, kaya lagi ko tawag kay Ma'am Cory is my fairy godmother. Siya po ang nagtulong totoo. Siya po ay na-feature ako. Palakpakan naman natin yung boss ko. Nung na-feature ako as a hopia maker, no, yung hopyang ube, kinabukasan, nag-click na ang hopyang ube. Yun. Hanggang doon, eh, kaya every time na may feature, dahil kay Ma'am Cory, napanood nila yon. Kasi feature nga yung Chinese Fire Volunteer, kaya na-feature ako. Pangalawa, kung hindi lang kay Ma'am Cory, wala po ngayong National Hopia Day. Sa totoo nga, nagpapasalamat ako. Alam niyo ba itong National Hopia Day nito? Kailan ko lang nalaman. Kasi nga, ngayon, ako po ay isang mascot na lang. Mascot po ako ng Eng Bee Tin. <laughs> Kung magbubukas sila ng branch, pupunta ako, tatawagan na, "Daddy, magbubukas tayo ng branch." O sige, pupunta ako, picture tayo. Pagka-picture, kakain na kami. Yun lang trabaho ko ngayon. At magbantay ng apo ko. By the way, napakaswerte ko pala talaga. Alam niyo ba bakit ako swerte? Una, tinutulungan ako ni Lord. Totoo yan. God is good. Yorme. God is good. Pangalawa, swerte ako sa asawa ko. Mabait yung asawa ko. Maganda pa. Nasaan misis ko? Ay, saan misis ko? Number one wife. Ay, hindi. One and only pala. Mahina ako sa English eh. Nasaan misis ko? Ayan, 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 ayan. Ayan. Naka-violet din siya. No choice. <laughs> No choice. Pangatlo, swerte ako sa mga anak ko. Yung mga anak ko ba? Jeric. Yan. Gerald. Saan si Gerald?
Yan. Oh, yan. Kita mo yung mga anak ko, gwapo kasing gwapo ng tatay. Ito, yung si Geraldine. Saan si Geraldine? 6 na araw na hindi natulog yan. Sabi ko nga lagi sa kanila eh, matulog naman kayo. Eh, ano, ayan, napakasipag nila. Yan ang tatlong swerte ko. Pang-apat na swerte ko, alam nyo ano? Ang apat na swerte ko po, ito, kayong lahat. Lahat. Thank you. Lalo na ng kaube.
Ho! Kita mo ha. Magandang araw sa inyo. Maraming salamat sa iyo. Well, thank you and congratulations. I think that's the only important thing today. Jerry, we're very proud of you being Batang Maynila. We're very proud of you and your fellow neighbors, especially yung ating mga ninuno nung araw sa downtown. Nakita nila ang Maynila. Sa Maynila sila nanirahan, kahit sila'y banyaga, pinalaki, nagkapamilya, katulad mo, second generation ka na, ng mga Pilipino-Chinese na nagtatagumpay sa Kapitolyo ng bansa sa lungsod ng Maynila. We're very proud of you and to others. Magandang araw po sa inyong lahat. Hi! Sino ba mga batang Maynila dito? I love you. That, miss na miss ko na rin kayo. May awa ang Diyos. May awa ang Diyos. But to the kids who made it better, no? Who made it bigger. Si Jerry, minana, pinaa yung hopya. But the next generation, mechanize and escalate. I'm very proud of your kids, Jerry. Congratulations. Palakpakan natin yung mga bata. Sa mga batang nakikinig, nanonood, o tingnan ninyo, walang sino mang magulang ang makapag-iisip ng masama para sa kanyang anak. Kung minsan, inuutusan tayo ng nanay natin, kung minsan, pinagtatrabaho tayo ng nanay natin sa hanap buhay natin, pasaan ba't para tayo'y matuto?
Dahil darating ang araw, tatangananan nyo rin yung hanap buhay ng inyong magulang. Kaya bata pa lang, tinuturo na ng ating mga magulang kung ano ang mga dapat gawin para na sa ganoong pagdating ng araw, pagpantay ng mga paa ng mga magulang natin, tayo mga anak, mairaos natin ang hanap buhay na pinagkaloob sa atin ng ating mga magulang. Kaya hindi masama tumulong sa magulang. Dapat lang lagi tayong tutulong sa magulang sa anumang paraan. Diba? So muli, today we are going to celebrate the many years of being the day for National Hopia Day. Sabi ko kay Jerry kanina, Jerry, may awa ang Diyos. Someday, you will not celebrate National Hopia Day in Pasay. We will celebrate National Hopia Day in Manila, Binondo. Two joints. <laughs> Don't panic. It's organic. No, hindi, talaga naman. Kasi bilang Batang Maynila, we're very proud that small businesses strive, sumibol sa lungsod na kilala sa buong bansa. And we're very proud of Eng Bee Tin na ito halos lahat nagsimula sa lungsod ng Maynila. So, if you can make it in Manila, you can make it in the entire country. Look at SM. Look at SM. Started in Manila. Sapatos. O ngayon, nandito tayo sa magandang gusali nila. At napakaraming ganitong magandang gusali. O ina-advance ko na ng konti ah. Isa sa pangarap ko talaga nung ako ay nakaupong alkalde ng lungsod ay muling imbitahan ang SM Group to invest, to create business, to create jobs in the city of Manila. Makikita ninyo, pinakamalaking mall, 7 hectare mall in Manila in the coming years because they're starting it now sa SM. So I'm happy that SM muling pinagkatiwalaan ang lungsod kasi ang ginawa ng SM matapos lumaki sa Maynila ay lumabas na ng Maynila. Good for them. Now SM is going back home. Sabi nga, Manila, Manila, I keep coming back to Manila.
Chua, my friend.
My partner in promoting healthy food. Yan. Yan ang dahilan kung bakit feature ko yung ube hopia sa ABS-CBN Kapamilya sa City Line noon. 35 years ago. Tama ba? 35 years ago. Dahil po sa ABS-CBN, dahil sa City Line, ayan, the whole world knows about the ube hopia and we love the ube hopia. Sabi nila, it is love that makes the world go round. Pero mula ngayon, dahil sa National Hopia Day, dahil sa Eng Bee Tin, ang hopia, the hopia is making love go all around the world. Siyempre, kasama rin ang SM. Because also SM has it all, right? <laughs>
We'd also like to present the president of SM Supermalls, Stephen Tan, with a gift as well. So may we please keep you on stage. As well as Stephen Tan. Let's give it up for Miss Cory Quirino as well for those wonderful, wonderful words. And for those who just came in, sa mga guests natin sa taas po, we invite you to come here. Registration is absolutely free for all of you. Maka-enjoy tayo sa National Hopia Day. And for those na hindi naman makaalam pa ano ang National Hopia Day, we have prepared a video for you. Please enjoy this.